Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
sa ginaganap nga po ngayong Asian Games doon sa China, eh sumalang na nga po itong ating pambato na si Carlo Paalam kontra sa pambato ng Uzbekistan na si Khalokov Abdumalik. So mga idol, sa kanila nga po naging bakbakan para sa quarterfinals, eh bigo nga po makabante sa semifinals itong ating kababayan na si Carlo Paalam. So natalo nga po siya dito by unanimous decision. Kaya naman mga idol, eh dahil dyan, eh tanging si Eumir Marcial na nga lang po ang posibleng makapagdala sa atin ng gintong medalya dito nga sa boxing. So bigo nga rin kasi makalusot ang ating mga Filipino female boxer dito nga sa ginaganap na Asian Games. Kaya naman ang tanging pag-asa ng Pilipinas, eh ito na nga lang pong si Eumir Marcial para makapag-uwi nga ng gintong medalya dito sa boxing. Kung ating nga maaalala mga idol, eh nasecure na nga po ni Eumir Marcial ang bronze medal matapos nga pong talunin via knockout ang pambato ng Thailand na si Weerapon Jongjoho. At bukas naman nga po ang nakatakdang laban ng ating pambato na si Eumir Marcial para nga po sa gold medal match kontra sa pambato ng Syria na si Ahmad Ghousoon. Kaya naman mga idol, eh, huwag nga po natin kalimutan suportahan ang magiging laban nitong ating pambato na si Eumir Felix Marcial.
So nag-ano kami different sa mga skill talaga eh. Talino sa laro. So naasa din. So sobrang saya din na madala yung bansa ng Pilipinas. Kasi hindi ko talaga weight to eh. Sumagat lang talaga ako. So sunod baka maka-adjust na talaga ng magaling pa. Sobrang saya din po kasi champion eh. Sa first, uh, second, saka ngayon world champion din. So sobrang uh, nasasabi ko na eh, yung galing ko talaga. Uh, nakita ko din yung galing ko. Kasi doon ko na ano yung improve yung sarili ko talaga. Uh, tinalo ko yung mga mga world caliber din po. Lalo mga tangkad. Uh, salamat pa rin kahit talo tayo. So bawi lang tayo next time. Uh, gawin ko yung ginawa ko naman yung best ko eh. Lahat, tapos hininga talaga. So yun. Uh, thank you sa inyong suporta po.